Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Wala talaga magpapatalo dito kina Sky at uh, kay Z, at ngayon ay uh, si Z naman ang uh, tumitirada ngayon dahil nagpalabas siya ng video kung saan ay edited na at ibang tao na nga ang nananakit dito kay uh, Luna. And hindi naman matanggap ni Tim at Sky yon dahil nga sa alam nila ang katotohanan at alam nila na pineki lamang iyon at alam din naman nila kung sino ang may kagagawan. Ito namang grupo nila Z at uh, Archie ay tuwang-tuwa dahil uh, sa wakas ay nasolusyonan na nga nila ang uh, pangyayaring iyon at mabubura na sa Northford ang uh, record nga nito ni Z. Samantala, ito namang uh, si Tanya at Sky ay mag-aaway pa rin tungkol nga rito dahil nga sa pinakita nito ni Tanya na parang wala siyang pakialam sa mga nagaganap. Sinabi nga nito ni Sky na kung umasta ito ay parang hindi ito nanay, kung kaya't nagalit naman ang kanyang ina at sinabi na sige na daw, ito na nga daw si Sky ang maraming alam. So kailan nga ba magkakasundo ang dalawang ito at parehong lalaban? Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.